Yo, good morning po mga kapalaisdaan. Pupuntahan ko po yung bukid ng aking nanay. Nagpapabunot na po siya ng kanyang punla. Bukas po siya magpapatanim ng palay. Medyo maulan. Ramdam pa po yung habagat dala ng bagyo. Mamaya po papakita ko sa inyo yung aking taniman ng kamote, yung sweet potato. Tara po, punta tayo doon sa bukid. So ayan po mga kapalaisdaan, yung aking tanim na kamote. Bago pa lang po siya lumalaki. Magwa 1 month pa lang po siya. After 75 days po pwede na siyang i-harvest. Sana magkaroon ng laman. Naalagaan po kasi siya ng ulan eh. Napipitpit yung lupa. Mas maganda po yung bagya-bagya lang sana yung ulan para hindi mapitpit yung lupa. Para maglaman siya ng maganda. Tara po, punta tayo doon sa bukid, sa nagbubunot ng punla. Yan po yung aking bukid ng aking nanay. Ayun mga kapalaisdaan, ayun po yung mga nagbubunot ng punla. Hindi po ako makalapit, umuulan. Mababasa po itong cellphone eh. Maya maya pong konti lalapitan natin sila. Ayan po yung bukid ng aking nanay. Kalahating hektarya din.
Kailangan makakuha ko ng
Ganda ng punla. Tintingin. Sarap itanim nito. Ayan po yung mga magbubunot. Isa lang yung lalaki, puro babae.
Po yung bukid ni nanay. Yun naman po yun sa aking tiyahin tsaka sa tiyuhin ko magkatabi. Abutin kaya ng 1.5 bigkis? Ha?
Kaya po mo.
Baka abutin. Mukhang maganda pang bunutin yung malagkit ha, kaysa sa makana.
Kaya nga po. Yung palay ko na.
160. Yun, umaraw din. Kaya lang, yung bundok madilim, may ulan. Ito po yung bigkis. Yan, ang ganda ng ugat. 2 piso, isang bigkis. Kung makaka 1.5 sila, 3,000. Panali po nila yung kugon na sariwa. Medyo pinalanta lang konti. May palaka pa.
Ito po, malagkit ito eh. Para meron daw pansuman si nanay pag nakaani. Suman sa kalamay. Ito naman yung makan. Pambigas. Yung malagkit po, yun po yung glutinous rice. Ayan naman yung ordinary rice. Variety niya po is 160. Masarap siyang kainin, malambot, mabango. Ang ganda ng ugat. Mamaya hintayin natin pagka nayari sila, pag binilang, kung makakailan silang bigkis. Medyo sisilong lang po tayo konti, umuulan na naman. Ito po yung aming hand tractor, si EP84. Ayan. Kung di po ako nagkakamali, nasa 20 years na yata to, itong aming makina na to. Naingatan lang kaya medyo tumagal pa. Pero nakakuha ko na po ito, na napabasal ko na ulit yung kanyang aparato. Pinapalitan ko na po ng kadena tsaka ng mga bearing. Itong makina niya po, standard pa. Quality made pa rin ng Japan yan eh. Original na Kubota. Tara po, silipin natin yung aking native na baboy. Dito po sa kulungan ng pugo. Dati po kasi itong puguan ng aking kapatid. Eh, hindi na po nilagyan. So nilagay ko muna po yung aking native na baboy, dalawa.
Yun, umiiyak na. Nakita na ako. Hello. Ito po yung aking native na baboy, dalawa. Ayan. Yung bahay ng aking nanay. Malapit na silang mayari. Ibigkis. Oh, ayan yung kamadera, oh. Kung sumama ka, tapos na to.
Oo, tatanim ako. Sige. Ha? Tanim ako.
Hindi sila. Woo, merienda muna kayo! Naka-prepare na po yung merienda nila, kalamay.
Ayaw ko ito.
Ang merienda. Kaping barako, tsaka kalamay.
Ay, pa isang kalamay. Ay, isang ganda, ganda sa litrato niya. Baka alauna.
So ayan po mga kapalaisdaan, yari na po silang bumunot. At manananghali na sila, tsaka kukwentahin na lang po yung bilang kung magkano yung babayaran ni nanay. Puntahan natin sila sa kubo. Ito, tanghalian.
Sa'yo?
Tinolang manok.
Rosie 190.
Ah, kain na.
Ha?
Marami din naman noon. Kami nakasaknan yung kay ano.
1,220.
Lolo Miguel yun eh.
Ay.
Eh ngayon, malamang matamnan din na naman yan. Lolokohin ko pala.
So yun po mga kapalaisdaan, at yari na po bunutin yung punla ni nanay. Bali naka 1,220 big kiss times 2 po, 2,440 yung kabayaran para dun sa mga tao. Pauwi na po ako dun sa aking kubo. Hanggang sa susunod na video na lang po. God bless us all. At shout out po sa aking mga subscriber. Maraming maraming salamat po sa pagtitiwala. God bless us all po. Thank you.